Hello everyone! So nakikita niyo yung maingay na yan. Ah, yan yung sinasabi ko dati sa previous vlog ko, yung magandang house. So ngayon, ah, inopen na yung bagong building dito sa amin. So parang sa amin, sa atin, sa Pilipinas is house blessing or building blessing. So inopen na kasi yung bagong house doon, kaya ang kanila kasi dinala yung kanilang Book of Torah. So, pag dinadala nila yung Book of Torah doon sa isang bahay, so it's a form of new beginning everyone ng bonggang-bongga. So, iyon, kaya sila nagsasaya kasi dinala yung Book of Torah doon sa mismong building na yon. Kaya tuwang-tuwa ako doon sa bahay na yon kasi ano, talagang ang laki-laki ng bahay, tapos ang ang ganda ng color niya, cream and meron lang lining na uh, black. Napaka-elegant ng bahay talaga, bonggang-bongga. Tapos yung pala yun, kaya naiintriga ako, hindi ko alam kung anong kantang iyon. Parang Simchat Torah pero dinadala po yung Book of Torah o yung book ng mga Jewish dito sa bagong building, bagong establishment. So yun, di ba? Ay, sobra sikat. Dito lang kasi sa street na to, narito po yung bahay ng mayor. So yan, di ba? Bonggang-bongga dito sa area ko. Yun lang everyone.